Ang pader sa sala ng bahay ng 20 anyos na si Lois, tinadtad ng mga Manila paper, kung saan nakasulat ang mga formula at termino sa kursong nursing. Sa darating kasing Disyembre, sasabak na si Lois sa kanyang nursing licensure exam.
Ako yung type ng reviewer na more on sa visual yung ano ko. Parang mas natutulungan ako na makapag-memorize or makapag-aral through sa mga visualizations or sa mga visual aids na pinopost ko.
Pinapalakas din daw ng mga visual aids na ito ang loob ni Lois.
Yan yung magsiserve as motivation ko na mag-succeed sa mga bagay na gusto ko makuha.
Bakit top notcher?
Kasi yun yung pinakamataas na pwede kong ma-achieve sa pag nag-take ako ng board exam. So, kung hindi ko man siya ma-achieve, ang mahalaga, pumasa pa rin ako dun sa board exam.
Lahat ng ito, payo raw ng pinapasukang review center ni Lois.
Students' discretion talaga yun kung kailan nila gustong mag-take. Pero kasi dun sa case namin, mas in-advise kami ng school namin na December na board exam yung i-take namin rather than July.
Kapansin-pansing nagsulputang parang kabute ang mga naglalakihang billboard ng mga review center sa Metro Manila. Tila ba nakikipagsabayan sa iba pang billboard sa syudad? Si Billy naengganyo mag-enroll sa isang review center. Pagkatapos daw kasi ng 5 taong pagsusunog ng kilay sa kursong Electronics and Communications Engineering o ECE, sunod naman niyang kailangan maipasa ang 2011 ECE Board Exams bago tuluyang maikabit ang titulong Engineer sa kanyang pangalan.
So, nag-start yung review is around November. So, simula nung February hanggang November, wala akong nabasang libro. Pero dapat, ang sabi, ang instruction is magbabasa ka na dapat ng at least na mga libro mo nung college. So, simula nung November, I concentrated on reviewing the notes at saka yung mga books ng board exam, ay ng review center. Yung books ng review center, binrowse ko na siya.
Binago raw ng pagre-review ang lifestyle ni Billy.
There are some struggles talaga, tsaka sacrifices. Sacrifices number one is ititigil mo yung paglabas-labas kasi kailangan mo mag-focus. From Cabanatuan pa ako. So medyo mabigat na hindi ko nakita yung family ko, na sila na lang yung nagpupunta sa Manila. Dahil hindi na siya college, hindi na siya simpleng exam. Parang this defines your future. So board exam na kasi to.
Dahil din daw sa board exams, naging relihiyoso si Billy.
Is pagdating nga ng board exam, makikilala mo lahat ng santo. So certainly, yes, every Thursday, nagpupunta ako sa St. Jude nung nag-start yung review. And then the day before nung exam, nagpunta ako ng St. Clare, nag-alay ng itlog sa may Katipunan.
At nito lamang Abril, nag-top notch sa 2011 ECE board exam si Billy.
Sobrang laking tulong ng review center. I think I can really say na hindi ko kayang abutin siguro na mag-top notch kung hindi dahil sa review center. Kasi yung review center, ibibigay nila yung mga materials na kailangan mo para i-equip ka sa board exam. Kasi pag nag-self-review ka, you're only relying on what you know. Hindi ka nagre-rely sa ibibigay ng ibang tao na makakatulong sa'yo.
Sa pamamagitan ng mga reviewer at mga payo mula sa mga review instructor, kinokondisyon ng mga review center ang mga college graduate para maging handa sa aktwal na board exams. Naging isang malaking industriya na nga ito ngayon dito sa Pilipinas at karamihan nito makikita sa kahabaan ng University Belt. Depende sa kurso, posibleng umabot daw sa 20 mil ang tuition fee sa isang review center. Ang review center na ito sa Morayta, taong 2005 pa nang itayo ni Carl Balita.
What anemia means? Anemia?
Nakita raw kasi niya na may problema sa kalidad ng mga nagtatapos ng nursing.
Nag-boom to dahil hindi kagaya ng unang panahon ng mga nagte-take up ng nursing, gusto talaga nila maging nurse. Ang nangyari ngayon, maraming napilitan sa nursing. So, kaya nag-suffer yung kalidad ng graduate ng mga nursing schools. And kailangan nila ng extra help. And this is where review centers are coming in.
Kapansin-pansin din na para makaengganyo ng enrollees, may ilang review center na halos ipagsigawan ang kanilang mga credential. Dito sa Morayta sa Maynila, naglipa na ang mga billboard ng iba't ibang klase ng mga review center. 90%, 98% o 99% na passing rate ang kanilang ipinagmamalaki. Pero PRC na mismo ang nagsabi, marketing strategy lang daw ang lahat ng ito.
Pero kahit sinong, ano, kukunin ko ng review center, tapos sasabihin ko, mataas ang passing rate ko.
Aminado ang Professional Regulations Commission o PRC, wala raw talagang sangay ng pamahalaan na nakatutok sa operasyon ng mga review center.
Sir, sino po ang in charge sa pag-regulate ng mga review center po?
Wala kaming jurisdiction. Before, merong mga opinions na it should be DTI because the review centers are merely business centers. Pero kung isipin din natin, review centers tungkol sa education yan eh. So, it should be the Commission on Higher Education kasi mas naintindihan nila ang mga Mga subjects to be taught by the review centers.
About 3 years ago, na nagkaroon ng executive order, EO 566, regulating ang mga review centers and giving CHED the power to regulate. Unfortunately, nagkaroon ng case filed against this EO and it was declared null and void or unconstitutional dahil wala raw legal basis. Unang-una, masyadong maraming ginagawa ang CHED at involved na ito sa mga institutions. Almost 2,000 higher education institutions na meron tayo. Now, kung dadagdag mo ang review centers, of course, that would be another responsibility, ano?
Ngunit hindi lahat bilib sa mga review center, katulad na lang ng licensed nurse na si Marinelli. Sariling sikap daw kaya siya nakapasa sa nursing board exams.
Noong time na yon kasi mahal din yung review center, tapos nababalitaan ko naman, hindi naman lahat din ng nagre-review center nakakapasa. Eh, naisip ko nun, parang naging practical lang ako. Kasi nga, sayang naman yung money, unang-una, sayang pera.
May mga review subjects naman daw sila na kasama mismo sa kanilang curriculum.
Sa school kasi meron kaming in-house na review. Pag graduating ka na, ano ka na, graduating student ka, qualified ka na mag-take nung, o kaya compulsory na i-take mo yung review ng school. Yun, bali, parang kasi sa akin, okay na ako dun sa mga na-review namin sa school kasi from first year to fourth year, na-tackle din naman namin dun. Iba-ibang subject. Halos karamihan ng subject na talagang covered ng board exam namin.
Para sa PRC po ba, essential itong mga review center na to?
I prefer sa school mag-review. Noon pa namin ano yan na kahit na kami nagre-recommend na it should be the school. Academe pa rin. Hindi review center.
Matatandaan ding ang ilang review centers na sangkot dati sa kontrobersya. Noong taong 2006, di umano, isang leakage ang kumalat noon sa mga nursing reviewee na galing daw sa isang review center. Lumalabas sa investigasyon na nagkaroon ng mga leakage ang naturang licensure examination. Bunga nito, nagkaroon ng retake ang mga kumuha ng nursing exams noong taong iyon.
Meron dyan openly magsasabing, dito na kayo, may leakage kami. We cannot, we don't believe that. No, hindi, imposible yung ganon. Imposible yon. Sobra, I believe in the integrity of the PRC and of the regulatory bodies. Let's face it, maraming fly-by-night ang sumisira sa tunay na papel ng review centers. And malungkot man sa amin ang mga legitimate, pero yung maliliit, sila pa yung nakakasira sa buong industriya.
Inalam namin ang mga hakbang bago ilabas sa exam ang mga test questionnaire. Mula sa utak ng PRC-appointed Board of Examiners ng iba't ibang propesyon, itatago ang mga tanong sa isang data bank. Ilang linggo bago ang exam, ikakwarantina ang mga examiner. Sa loob ng quarantine room, random na pipiliin ng computer ang mga tanong na lalabas sa exam. Ibig sabihin, kahit ang examiner hindi alam kung alin sa mga ginawa niyang tanong ang lalabas sa exams. Pagkatapos ng exams, kokolektahin lahat ng kopya at sisirain ang mga ito. Pagtitiyak ng PRC, imposible na ngayong magka-leakage bago ang eksaminasyon. Pero ibang usapan na raw pagkatapos mismo ng exam. Maaari raw kasing bumili ng ilang tanong sa PRC ang mga paaralan at unibersidad para gamiting reference.
Binibenta ng PRC. As far as PRC is concerned, dapat yung school lang ang meron. Kasi ang school can request for sample test questions.
Di ba yung mga exams, umuulit minsan yung mga questions? Bakit po kailangan paulit-ulitin yung questions?
For example, yung sa dentistry, no? Siyempre, ang mandate lang na, ang jurisdiction lang nandun sa bibig lang, sa hanggang ulo. So, ang tendency, maubusan sila ng test questions, eh, mga questions. So, ang iba, nauulit. Ngayon, merong mga importante, yung na-discuss natin kanina, na sa engineering, sa architecture, may mga questions na they should know. Kaya naglalagay sila yung easy na yun, talagang recall na yung talagang dapat mo malaman na very basic questions. So, dapat ibalik ko to.
Samantala, nag-ikot kami sa mismong harapan ng opisina ng PRC kung saan talamak di umano ang bentahan ng mga kopya ng nagdaang board exams. Ang lalaking ito nga, inalok pa kami ng anyay eksaktong test questionnaires na lumabas noong November 2009 Nursing Board Exam.
Meron kayo pang nursing? Ano yan? Ano klase? Oo, yung local lang. Ano? Gusto niyo ng malinaw? Magkano to? 250 ho. Ito yung isa, 180 ho. Ano po ito, sir? Reviewer po? First board exam.
Nagtungo kami dito sa PRC para kumuha ng reaksyon tungkol dito sa questionnaire na nakuha namin at mas importante para malaman kung ang mga tanong nga dito ay mismong lumabas sa isang board exam. Yan yung questionnaires na ginagawa mo.
Actually, the design, the format, the style, it follows the format and style of the real examination, actual exams.
The actual.
Kaya lang, yung items, masasabi ko na agad na hindi siya kasi example mo is test 1, research. Sabi niya, nursing research is the term used to describe and the evidence used to support. These are all book extraction.
Okay.
You're defining nursing research. Ako, kung ako gagawa ng questions, I'm not going to define.
Okay.
I'll give you a situation as far as a nursing research situation is concerned, and then doon ako kukuha ng question to test whether you can apply the process ng research. Ito hindi eh.
Meaning sir, itong particular na isang question na ito, ito hindi lalabas sa actual na board exam. Ganun po ba?
Hindi. Lalabas siya sa prelim, midterm, final exams.
Okay.
Lalabas siya sa what? Yung comprehensive exam siguro. School-based, but not in a licensure exam.
School. Ito ba po ay peke o actual na exam na lumalabas?
Ang tawag ko nga dito, <clears throat> HB.
HB.
Hanap buhay. They make it appear na it's coming from us.
Hindi nga raw lahat ng bagay natututunan sa paaralan. Wala man tayo sa apat na sulok ng ating mga silid-aralan. Ang paghasa sa kaalaman, sana'y nakukuha pa rin natin sa patas at malinis na paraan. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Cedric Castillo, kasama sa iisang Brigada.